So what's up mga boss? For today's video, lalagyan natin ng steel wool yung Taikom chicken pipe ko. So ito siya mga boss, papakita ko sa inyo. Medyo may gasgas na siya kasi medyo matagal na siya sa akin. Nung last time na kinabit ko siya, siguro mga 6 months ago na ata. Kung gusto niyo panoorin, lalagay ko lang sa description or may magpop up dyan sa taas. Bakit ko nga ba siya lalagyan ng steel wool? Meron akong nakita sa mga video sa YouTube na nilalagyan nila ng steel wool yung chicken pipe nila. So nag-iiba daw yung tunog, mas nagiging malutong. Kaya naisip ko din na lagyan din siya ng steel wool. Paparinig ko muna sa inyo mga boss kung ano yung tunog nung wala pa siyang steel wool. Yung poly fiber pa lang siya. Yung una muna, yung may silencer. Yung iba mga boss, nagko-comment, nagtatanong sa akin kung may silencer ba tong chicken pipe. So dito nyo na malalaman kung meron o wala. So meron siya mga boss, ayan. Meron siyang allen bolt. Hindi ko alam kung anong size na ito. Siguro mga 5 mm ata. So tinatanggal ko lang siya. So itry muna natin kung ano yung tunog ng motor or yung chicken pipe pag fully fiber pa siya. With silencer muna. So ayan mga boss, di ko alam kung okay sa video. Sa personal, okay naman siya. So testingin na natin yung walang silencer. So ayan na siya mga boss, yung walang silencer. Tinanggal ko lang yung allen bolt niya. Ito siya. Testingin natin. So ayan yung tunog niya pag walang silencer mga boss. Buong buo. So, ayan mga boss, narinig nyo na yung tunog pag fully fiber pa siya. So, ngayon lalagyan natin siya ng steel wool. Tatanggalin lang natin tong mga allen bolts. Tatlo. Tapos meron din siya sa loob, tatlo din. Ayan na mga boss, natanggalan natin yung takip. Tago muna natin siya.
So, ayan siya mga boss, yung itsura niya. Hindi ko alam kung normal na yung kulay na yan. Medyo matagal na kasi. Kung hindi ako magkakamali, mga 6 months ago na ata itong last na upload yung video ng pagkabit ko na ito. Lalagay lang ako ng plastic sa kamay kasi makati daw itong fiber. Yung gagawin natin dito mga boss, itutulak lang natin tong fiber papasok hanggang dito sa may eye ng emblem ng Taikom. Ito pala yung steel wool na gagamitin natin. Apat lang yung binili ko. Kasi yung nakikita ko sa YouTube, yung mga video nila, apat lang din yung nilalagay nila. So para sa akin, okay na to. So ayan na siya mga boss, yung itsura niya. Hanggang dito na siya. Pagkatapos niyan mga boss, ilalagay natin tong steel wool isa-isa. So papakita ko sa inyo kung paano ko siya ilalagay sa loob. So ganyan siya mga boss. Bubutasan lang natin yung gitna. Tapos ipapasok natin siya gamit yung square bar. So ayan siya mga boss, yung unang steel wool. Yung pangalawa naman. Tapos mga boss, yung last, yung pang-apat na steel wool. Ngayon, hindi na natin siya ipupush masyado kasi siya naman yung last. So okay na yung ganyan. So ito yung magiging itsura niya. So, ibalik lang natin mga boss yung itong takip, tapos itong plastic na takip.
So, ayan na siya mga boss. Nakabit ko na lahat ng allen bolts. Nga pala mga boss, huwag niyo siyang masyadong higpitan kasi plastic lang tong cover. Baka mabasag lang, sayang naman. So, testingin na natin siya mga boss. Right silencer muna. So, ayan mga boss, naikabit ko na yung silencer. So, testingin na natin. For your information pala mga boss, first time ko siyang binuksan simula nung nabili ko siya. So, kinakabahan ako kung tama ba yung decision ko na lagyan ng steel wool or hindi. So, malalaman natin yun ngayon. Testingin na natin. Para sa akin mga boss, parang hindi naman siya nagbago yung tunog. Sa totoo lang, parang ganun pa din. So, ewan ko lang sa walang silencer. So, try natin yung walang silencer. So, ayan mga boss, wala na siyang silencer. Ito yung silencer niya, tinanggal ko na. So, testingin natin kung ganun pa rin yung tunog or nag-iba nung nilagyan natin ng steel wool. Parang same lang din mga boss. <laughs> Walang pinagkaiba. Malutong naman siya kagaya ng dati. Para sa akin same lang. Yun lang, yun yung masasabi ko mga boss. Same lang. <laughs> Fully fiber or may steel wool, same pa din yung tunog para sa akin. Sana nag-enjoy kayo mga boss sa video na to. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe mga boss. 312 na yung subscribers ko. Sana patuloy nyo akong suportahan sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat mga boss. Hanggang dito na lang yung video. So, see you next vlog.